Hello sa inyong lahat! Magandang araw sa inyong lahat sa anumang panig ng mundo kayo naroroon sa panahon na pinapanood niyo ang bidyong ito. At dahil holiday na naman dito sa Madrid, gagawa ako ng videos regarding sa ano ba ang mga holiday dito sa Spain, lalong-lalo na dito sa Madrid, Spain. Sakaling Spain ang pipiliin nyo na puntahan, depende sa employer na mapupuntahan nyo kung anong holiday ang ibibigay sa inyo. For example kasi, na ang nahanap yung employer ay outside Madrid, depende kasi sa employer kung ang ibibigay nilang holiday sa inyo ay kung ano ang holiday ng Madrid. Kasi sa mga hindi pa nakakaalam, mas maraming holiday ang Madrid kesa sa ibang uh, lugar dito, yung outside Madrid na tinatawag. For example, ako ay nagtatrabaho sa Santo Domingo, which is outside Madrid na tinatawag. Uh, kung sakaling ang employer ko ay hindi holiday ng Madrid ang binigay sa akin, dapat hindi ako naka-holiday. Pero dahil mabait naman sila, holiday ng Madrid ang binigay nila sa akin. Dahil nga ayon nga sa aking amo o kay madam ay mas marami kasing holiday ang Madrid kesa doon sa kanilang lugar. Unfortunately, yung isa kong kapitbahay ay hindi holiday ng Madrid ang ibinigay sa kanya. Kaya sa araw na to ay nagtatrabaho siya, hindi siya naka-holiday. Kaya sa mga kababayan natin na pipiliin na magtrabaho dito sa Spain, nawa ang employer na mahahanap nyo if ever na makapagtrabaho kayo sa outside Madrid, ay ang ibigay nilang holiday ay yung holiday ng Madrid kasi napakaraming holiday ng Madrid. Ito yung mga holiday dito sa Madrid. Siyempre, unang-una yung January one, ito yung New Year. At depende sa mga employer kung anong oras kayo pauuwiin kapag December thirty-one. May mga employer na talagang sinusulit nilang ibinabayad nila sa kanilang mga chika kaya pinagtatrabaho nila ito hanggang sa matapos ang kanilang dinner. Pero may mga employer naman na maaga pa lang ay pinapauwi na. Ang employer ko, ang ginagawa ni madam sa akin ay after ng kanilang lunch ng thirty-one ay pinapauwi na ako. Then syempre, January two ay hindi na holiday. Kaya balikan na ulit ang mga chika, lalong-lalo na ang mga stay-in. Bumabalik na ng January one ng gabi. Kasi kapag medyo malayo ang boarding house doon sa bahay ng employer, kailangan mo kasing gumising ng maaga kung sakaling uh, kinabukasan ka pa babalik doon sa employer. Kaya ang kadalasan talagang diskarte ay gabi pa lang ay bumabalik na para hindi kailangan gumising ng maaga. Pero may mga employer naman na dahil nagbabakasyon sila ng ganitong mga date at ang kanilang mga chika hindi naman nila isinasama katulad ko, December twenty-eight pa lang talaga naka-holiday na ako at pinapabalik na ako ng January seven. Kasi nga nasa bakasyon sila, pumupunta sila ng Italia, hindi nila ako sinasama, kaya nagbabakasyon din ako ng mahaba. Ang disadvantage lang talaga dito ay, di ba meron tayo dito na one month holiday with pay? Nababawasan yung holiday ko ng utay-utay. Kasi nga hindi nila ako sinasama. Kaya yun, nauubos. Kaya instead na meron ako makukubra na one month vacation with pay, ay wala na ako nakukuha. Yung iba namang mga employer ay sobrang bait na kahit hindi nila isinama ang kanilang mga chika, ay hindi nababawasan yung holiday. Dito kasi talaga sa Espanya, sa totoo lang, ay iba-iba ng sitwasyon. Depende lang talaga sa employer na mapapasukan nyo.
Yung ilan naman ng mga employer ay hindi nagbabakasyon, kaya January two pa lang ay talagang back to work na ang mga kababayan natin dito. O kaya naman yung iba ay kung sakaling may mga maliliit na mga anak yung mga employer nila, kung saan pumunta ang kanilang mga employer ay talagang kailangan nilang isama yung kanilang mga chika kasi nga para makapag-enjoy din sila. After ng January one ay holiday din ang January six. Ito naman yung Epiphany del Señor, pagbautismo kay Jesus sa ilog ng Jordan. Ito naman sa Espanya, ito yung sineselebrate na Three Kings. Then yung mga employer na may mga anak na maliliit ay talagang nagpe-prepare sila ng regalo para sa kanilang mga anak na kunwari ay galing ito sa tatlong haring mago. At ang nakakatawa pa dito, may kasabihan sila na kapag ang natanggap ng bata ay uling, ibig sabihin yung bata ay naging bad nung nakaraang taon. At kapag marami silang natanggap na regalo, ibig sabihin na good performance yung ginawa ng bata. At nakakatuwa nga din kasi yung alaga ko magna nine years old na pero hindi niya pa rin nalalaman na lahat ng natatanggap niyang regalo kapag December twenty-five, akala kasi ng mga bata dito, yun ay galing lahat kay Papa Noel. Hindi nila alam na ito ay galing sa kanilang mga magulang at kung kani-kanino. At kapag January six naman, ito ay galing sa Three Kings. March nineteen, ito yung araw ni San Jose o Dia de San Jose. Ito yung Father's Day sa Espanya. Pero hindi taon-taon ay walang pasok kapag Father's Day. Natry ko na may taon na Father's Day na walang pasok. Pero nitong mga nakaraang taon ay may pasok kahit Father's Day. Then, ang sunod naman ay April seventeen at April eighteen. Ito naman yung Huwebes Santo at Biyernes Santo. Siyempre, may mga prosesyon, misa, at bisita iglesia. Then, ang sunod naman ay May one. Ito yung Labor Day. Siyempre, kahit saang bansa tayo naroroon, ay wala talagang tayong pasok dahil ito ay araw nating mga manggagawa. Depende na lang sa mga employer nyo kung saan kayo nagtatrabaho, kung kayo ay mag-overtime o hindi. Ito sa Madrid ay naka-holiday din ang May two. Ito yung Fiesta de la Comunidad de Madrid. At ang sunod ay ngayong araw na to, May fifteen, San Isidro. Ito yung patron ng mga magsasaka at ng lungsod ng Madrid. Bali ngayon ay araw ng Huwebes at depende sa'yo at sa employer ang pag-uusap kung paano ang gagawin. Kasi medyo sandwich kasi ang mangyayari. Diba pumasok ng Monday hanggang Wednesday dahil nga holiday ng Huwebes, tapos papasok na naman ng Biyernes at Sabado ng half day. Uh, sandwich kasi ang tawag doon. Ngayon, uh, may mga kababayan tayo na nakikiusap sa employer na kung pwede, ipalit na lang yung holiday ngayon sa uh, Biyernes ng half day at saka hindi na papasok ng Sabado para mabuo yung isang araw. Di ang mangyayari, papasok sila ngayong araw ng Huwebes at magtatrabaho sila hanggang bukas ng kalahating araw. Then yung half day ng Friday hanggang Linggo, wala na silang pasok para dire-diretso. Kasi nga naman, lalo na uh, medyo malayo ka doon sa boarding house mo, pamasahe mo, sayang din, tapos babalik ka din ng kinagabihan mamayang gabi. Siyempre, medyo hassle kasi. Kaya mas maganda ang ginagawa ng iba nating kababayan ay talagang pinagpapalit na lang para dire-diretso.
Kaya lang, depende lang din talaga sa employer kung papayag sila o hindi. Meron tayong mga kababayan na gano'n ang ginawa ngayon. Kaya sila ay nagtatrabaho instead na sila ay nagsasaya o nagliliwaliw o gumagala diyan sa Madrid. Dahil sa medyo malayong tinitirhan ko sa Madrid, mas prefer ko na lang na magpahinga dito at gumawa ng video sa bahay kaysa gumala doon sa Madrid. At ako ay naka-holiday ng dalawang araw ngayon at bukas dahil nga sa first communion ng aking alaga sa Sabado, kailangan ako ng employer ko ng Sabado ng whole day. Bali, babalik ako sa employer ko ng Friday night at magtatrabaho ako doon na hanggang Sabado ng gabi at aalis na naman ako sa bahay ng employer ko ng Sabado ng gabi at babalik ako na Linggo ng gabi at para magsimula na naman ng isang linggong trabaho. Basta dito sa Madrid ay depende talaga sa employer na mapupuntahan nyo kung, kung ano magiging usapan nyo regarding sa mga holiday. At sana ang holiday na ibigay sa inyo ay kung ano ang holiday ng Madrid kasi napakaraming holiday ng Madrid kung sakaling sa outside Madrid ang makukuha nyong trabaho. Then ang sunod naman ay July twenty-five. Ito yung Santiago Apostol. Ito ay isang santo din. Ito ay patron saint ng Espanya, especially in Galicia sa lungsod ng Santiago de Compostela. May mga prosesyon at syempre may misa. Then, ang kasunod naman ay August fifteen, Asuncion de la Virgin. Ito yung pag-akyat sa langit ni Virgin Mary. Dahil nga dito sa Spain ay Catholic ang talagang primary na religion, kaya talagang ipinagdiriwang dito ang araw ng mga santo at kung ano-ano pa na related sa Catholic Church. Then, November one, ito naman yung All Saints Day. At ang kasunod na ay November nine. Ito yung Dia de la Almudena. Pero dahil ang November nine ay tumapat ng linggo, dito kasi sa Spain, once na dapat ito ng linggo, inililipat nila ito ng Lunes. Kaya gandahan dito, magiging tatlong araw yung wala naming pasok mula Sabado, Linggo at Lunes. Di ba ang ganda dahil natapat na linggo, inilipat ng Lunes para dire-diretso ang holiday. Napakabongga, di ba? Ito naman yung Dia de la Almudena o patron saint ng lungsod ng Madrid. At ang kasunod ay December six, Dia de la Constitucion. Ito yung araw ng saligang batas dito sa Madrid. At ang kasunod na ay December eight, debosyon kay Virgin Mary. And December twenty-five, syempre Christmas Day. At depende lang din sa employer kung anong oras ka na naman pa uuwiin kasi syempre twenty-four, katulad din ito ng New Year. Depende sa amo nyo kung hanggang gabi kayo pagtatrabahuin o kaya half day lang ng December twenty-four ang inyong trabaho. Depende lang yan. Ayan, ito na yung mga holiday dito sa Madrid sa buong isang taon. Nawa ang video ito ay nakatulong sa inyo at may idea na kayo kung sakaling kayo ay narito sa Madrid, Spain o kaya naman ay nagbabalak na pumunta dito sa Espanya. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. At kung hindi ka pa nakakasubscribe sa aking YouTube channel, baka naman pwede pakiclick mo na ang subscribe button at para ma-notify ka na may bago akong upload, i-click mo na ang bell button. Kung nagustuhan mo ang video ito, pakibigyan naman ako ng like. At kung meron kang katanungan, i-comment mo na yan sa baba at sisikapin ko na masagot ang inyong katanungan sa lalong madaling panahon. Maraming maraming salamat at naway magkita-kita tayo sa mga susunod ka videos. Maraming salamat!